Sa Egypt, magsisilbi itong punong abala pungol, uh, pulong hinggil sa krisis sa Syria. Sa Canada, ang posibleng pagputol nito sa pakikipagkaibigan sa Iran at sa pagkakapatay sa Deputy Regional Head ng Al-Qaeda, ipinahayag ng Yemen. Yan ang mga ulat sa Globalita ni Edwin Eusebio.
Magpupulong sa Cairo ang mga opisyales ng Ehipto, Saudi Arabia, Turkey at Iran. Layunin nitong talakayin ang krisis sa Syria. Gayunman, naniniwala ang mga analyst na posibleng hindi magkasundo ang mga regional powers para sa isang layunin. Ang Iran ay kaalyado ni Syrian President Bashar al-Assad na nakikipaglaban ngayon sa mga rebelde na nagnanais magpatalsik sa kanya sa pwesto. Samantalang ang Saudi, Turkey at Egypt ay nananawagan sa pagbaba sa pwesto ng Syrian dictator. Sa Canada, ipinapalagay na ang pangamba nito na gantihan ng Iran ang dahilan ng tuluyang pagputol ng Canada sa pakikipagkaibigan sa huli. Nais ng Canada na patuloy itong makapagsalita laban sa maladiktador na gawi ng gobyerno ng Iran. Ilan sa mga disgusto ng Canada laban sa Iran ay ang pakikipaggalit nito sa Israel, ang military assistance ng Tehran sa Syria at ang pagsuporta umano ng Iran sa mga teroristang grupo. At sa Yemen, napatay na ang kinikilalang pangalawang leader ng Al-Qaeda Terrorist Group, si Saeed al-Shihri, ang Saudi national na pinalaya sa pagkakapiit sa Guantanamo Bay, Cuba, ay napatay ng Yemen's Army. Kasamang napaslang ang anim pang mga tauhan ni al-Shihri sa operasyon na pinaniniwalaang gawa ng U S drone at hindi ng militar ng Yemen. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.